Araw ko lagay ng mantika.
Ayan.
Ang Congress kasi, minsan,
Lagayan ng mantika yan.
ang masama sa Kongreso, siyempre, nakikita ka ng TV. Pag magaling kang mag-English,
Uy, may kawali pa.
mahaba kang magsalita.
Eh, dala niya kasing ulam, kaya iinit.
Pero, kung titignan mabuti, kami mga
May solar doon, no?
bagay na, halimbawa, October na, nagmamadali na yan, lahat ng seminar, itong December, halos araw-araw seminar namin para lang maubos ang pondo. Kasi, kapag inabot yan ng deadline, hindi mo na magagamit sa susunod na taon yan. 3 hanggang 5 taon bago mo magamit ulit yan. Kung gusto ka ba? Wala. Unliquidated fund. Kaya automatic. May natira pa?
<clears throat> Tapos na po. Sige po, salamat.
Kopi.
Tapos na ako. Nakakadalawang kape na ako eh.
Kanin, may kanin pa dito.
Tapos na po, salamat.
Egg po.
Thank you. Etlog. Etlog Manoy orange. <laughs> Itlog Manoy orange. <laughs> Dapat nalaman ito itlog ko orange. Hindi niya alam itlog pala tsaka tro orange. <laughs> Naalala ko nun yun eh. Summer.
Sa atin eh. Mga nag-ano, no, naglalako no, sa bus.
Sa bus, tsaka sa barko. Itlog Manoy orange. Ano yun ah? Ba't nakita alam na itlog ng orange? <laughs> Yung pala ino-offer niya, itlog tsaka orange. <laughs>
Ang masarap
Isa lang itlog ko eh.
Bakit isa lang yung itlog mo? Totoo nga.
Ano yun?
Mapait ang palaya.
Mapait nga.
Thank you, sir. Hindi, mayroon talaga ang palaya mapait, mayroon hindi, no?
Oo, pagka tapos na ako.
Mapait? Maganda pagkaluto.
Pagka maganda pagkaluto. Pero mas, pagka kasi matamis ang palaya, hindi ng palaya.
Yung kwan, yung half cook, Lutong-lutong, napakasarap.
Oo. Yung medyo na pa siya, yung hindi pa siya masyadong lutong-luto.
At saka masarap sa ampalaya pala inahalo, kwan, tinapa.
Oo, tinapa, masarap yun.
Masarap pa na tinapa, inahalo sa ampalaya. Sa baboy.
Walang chat ka? Paano nakasalang na?